Tayo ngayon sa mga nag-viral. Ito, viral ngayon si ate. Bumili ng isda na tambakol sa palengke, pinahiwa niya. Tapos pag uwi niya sa bahay, eto na nangyari sa kanya. Panoorin natin ito.
Nga nashock lang ko sa akong gipalit kining isda ah, three hundred twenty-five daw ni kay two fifty man ang kilo. Akong giingnan si kuya nga hiwaon lang ay slice lang ba anang i sa tawag ni hiwa lagi ana wal half lang putlon lang niya. Tiya ko putol-putol naman gyud taman. Din karon natingala ko, awareness lang ni sa mga ginikanan sa mamalingkihay o unsa ba na diha kay mahal king isda ron nga no unsa man ni o kamoy sabot ani o kini sila sumpay man gyud ning upat, kini sumpay man gyud ning upat. So diri na sila kauban ni putol ulo sumpay. Oh oh nya andri natinga ko sa pikas kay tulo na lang nya ako pong gi-analyze, di man siguro pwede tulo lang no ana putot. Oh, kamo daw analyze ani. So na siya'y kulang usa ba para mo pantay. Mm. No? Sa Tagum Public Market na unsa naman ning kanang mga di po doon ta mag-ana mga tindera. Oy, oy. Tindero dayto si kuya, babae man to, lalaki to nag-slice. Nga usa ba ni style ba ni nila ni? Kay mahal na ba kayong isda niya nang mahitabo nahing nahing ani man ni no? So awareness awareness lang ni sa mga ginikanan ng mamalingki na dapat magbantay gyud no, iphon siguro sa ila atubangan sa muli sa balay kay lisod pud mobalik ko dito sa palengke, sarado na man guro nun. Nga mura ni akong ikuan, pliti na pod nga ipaihap jud. Oh, kamo analyze ani bi kay murag nalibog jud ko ani niya. Oh, di man pwede ato ning isum-ana oh. Nigamay ang isa. Oh, three hundred twenty-five ni. Sakit sa dughan. Gamay na lang kulang para five hundred. No? Magamping ta, magamping ta kay wala ta kabalo unsay mga modus ani sa baning klasihan ni. Oh, tabangi ko nyo analyze. Mm. Sige, kung saan gyud akong sukod, di gyud pwede diretso na tog ana. Mm, mao na guro no. Okay mo. No pantay man na diri ah. Klaro man guro. So na jud nawala slice isa. No? Kapoy ra ba kay mamalingki sig tuyok ngitag barato niya mahitabo nga nira. No, awareness lang ni sa tanan. Sao man ako ni advice bi, balik pa ba ko dito palengke unsa man ni? Amon ko ani unsa may maayo ani.
Kay nagsakit akong dughan.
Tayo ng reaction video dito. Grabe no, pati isda ba naman ay scam? Scam na tayo sa, sa mga J N T sa pag-deliver. Pati ba naman isda, may ganun pa. Nako, paano man nangyari sa panahon ngayon? Di nyo ba naisip yung mga ganyang karma na dumarating sa inyo, yung sobra kayong manloko sa kapwa dahil yung tao nagbayad sa inyo ng maayos? Diba? Imagine niyo naman. Si ate nagbayad, sabi nga niya three hundred plus daw yon. Eh kung ibabalik pa, pupunta pa siya ng palengke, mamamasahe siya, balikan, abay, mahigit din isang libo ang dating niyan. Eh kung malayo-layo ba naman ang palengke nila? Diba? Eh dagdag pambao na rin yan sa mga bata niya kinabukasan. Ay nako. At saka yung mga magulang na namimili dyan sa palengke, kahit anong items ang binibili nyo, pag nagpatimbang kayo, bila, pabilang ilan po ba ang one-fourth niyan pag sinabing anim? Pag nilagay sa plastic, pag bumili ka ng kalahati, di dose piraso, bilangin yung mabuti talaga. Alam nyo kung bakit? Sinasabi kong bilangin yung mabuti. Kasi ngayon sa hirap ng buhay, ang mahal ng bilihin. Yung isang pirasong longganisa na yan, kung mawala yan, magiging unsi na lang yan. Imagine niyo dalawang ulaman nyo na yan eh. Eh kung ang anak mo'y anim, o di ba? Tag-iisa, o di mayroon pang kin- kinab- kinagabihan. Ganon yan ang sumada yan dito sa isda. Ikumpa, ikumpara natin. Di ba? Ikumpara natin doon sa isda. Ang nangyari, anim na hiwa, so magiging dose dapat yan. O nga naman si ate, tama talaga yun si ate kasi kung ipagdugtong niya lahat yung isang tambakol, abay naging maiksi, nakikita nyo naman. Grabe yung pagka-scam scam talaga. Tsaka hindi pa kayo na ano, hindi pa kayo nakonsensya doon sa pabawasan nyo yung mga bumibili sa inyo. Imagine niyo yung bang uh, yung nabawas doon sa isda kagaya niyan kay ate. Tapos lulutuin nyo, ipapakain nyo yun sa mga anak nyo, alam ko. Papakain nyo sa mga anak nyo. Ay, imagine niyo na lang mga langga kung anong mangyayari. Ang karma pa naman ako dumarating, yung bang pagsubok sa buhay, yung sinasabi niya, maganda sana kung good karma ang dumarating sa atin. Eh kung talagang masakit sa ulong karma ang darating sa atin, ang tanong niya, kakayanin niyo ba? Kung bibigyan kayo ng pagsubok ng Panginoon na yung mga nagawa niyo sa kapwa niyo ay ibabalik din sa inyo. Parang hindi, di ba? Parang hindi niyo kayang, uh, kasi itong karma naman, bigla-bigla din to, hindi natin masasabi to. Hindi natin masasabi na, oh, dumarating na yung karma, paghahandaan ko yan. Hindi. Bigla-bigla yan. Kaya nga kung ako sa inyo, mga langga, yung mga nagtitinda dyan, kasi itong si ate, ito viral na viral, ito itong video na to, eh medyo lumaki ang views nito. Kasi maraming nagsishare nito dahil nga sa hirap ng buhay. Hindi lang naman ako o tatlo, apat, anim ang bibili niyan sa palengke na yan. Eh sun sa lima na yan, tag-iisang hiwa ang nabawas nyo. So mayroon kayong limang naipon. Tapos i- iumpok nyo, for example, itumpok nyo yan. Kahit ibenta nyo yan ng isang kilo ng one hundred fifty or two hundred. Ang laking bagay, no? Yung limang piraso, eh kung kalahating kilo yan o three-fourth pa yan.
Nako mga langga, mag, ah, maghulos dili tayo ha. Huwag naman tayong basta-basta mang-scam sa mga taong nagbabayad sa atin ng maayos. Kasi hindi natin masasabi yung risk back na bumabalik sa atin. At saka mga langga ha, ito, pasingit na lang ako. Paki-share, like, and follow na lang itong aking Facebook page. At hindi lang yan. Sa gustong pumasok diyan sa aking mga legit, itong December, maganda-ganda yung ating ipamimigay. Sponsor by La Vestida di Marieta at saka si Buday Travel Vlog. At hindi lang yan. Mm. Ito lang sasabihin ko sa inyo, magiging maging magbasid tayo, magsaliksik. <laughs> Yung bibili tayo sa palengke, kailangan tingnan natin kung tama ba yung bibilhin natin o hindi. Ayun, o kung kulang ba o kumpleto. Maraming salamat dyan sa inyong lahat.